Ayan, magandang araw mga Q. Welcome po dito sa ating YouTube channel, Super Q T V. Kamusta po kayong lahat mga ka-Q? Ito mga Q, meron po tayong update sa venue po kung saan tutugtog ngayon ang Elias J T V Band mga Q. Ngayong July po, July two. Ayan, so second day ng buwan mga Q. Dito po sila sa Canlaon City mga Q. Ayan, kuha po yung picture na yan kanina mga Q, five P M po, at ito unti-unti na pong uh, dumarating yung mga tao mga Q, yung gustong umuna dito sa venue mga Q para mamaya makalapit po sila kay Elias J T V mga ka-Q. Ayan po, napakaaliwalas po ng panahon mga ka-Q dito po sa Canlaon City. At makikita natin mga Q, yan, all goods na rin po. Ayun, oh, may mga nagtitinda po sa gilid mga Q. Yung mga ilaw doon banda sa gilid mga Q ay okay na okay mga Q. At ito na yung mga tao mga Q. Yan, wala nang alisan yan mamaya mga ka-Q, kasi pag umalis pa sila dyan guys at dumating na po, bumugso na po yung mga tao mga Q, wala na, hindi na sila makakasingit yan mamaya at hindi na sila mga Q makakalapit kay Elias J T V mga Q. Pasensya na kayo guys, maingay po yung aso ng kapitbahay na. So yun lang guys yung update natin dito po sa Canlaon City. Grabe, napakalawak din po ng space na ito mga Q kung saan tutugtog ang Elias J T V mga Q. Pero panigurado guys, pupunuin na naman tumamaya ni Elias J T V mga Q. Maswerte po itong mga nakauna dito mga Q kasi dyan kaagad sila sa bungad guys. Kasi yung iba mamaya pa siguro dadating mga Q, mga eight to nine mga Q, dyan na po, uh, sigurado punuan na po yan mga Q. Hindi na yan mahulugan ng karayom mamaya mga Q. So sabi ko nga sa inyo guys, kung pupunta kayo sa mga concert ni Elias J T V, agahan po natin guys para wala po tayong reklamong maririnig mga <laughs> ka-Q. Kagaya na lang kagabi mga Q sa San Carlos po, ang dami pong nagreklamo mga Q dahil nga nasa labas po sila, kahit ang laki na po ng venue mga ka-Q na pinrepair nila doon ay kulang pa rin mga Q. Punong-puno po sa loob, meron po mga hindi nakapasok mga ka-Q, yung mga nahuli na ng dating mga Q. So goods po itong mga naunang dating mga Q kasi nga makakalapit po sila mamaya. Ayan no, wala na pong alisan yan mamaya <laughs> mga Q. Hindi na sila aalis dyan kasi sayang yan mga Q. Pag umalis pa sila dyan, magbubugsuan na po maya-maya yung tao mga Q na papasok dito sa venue para manood po ng concert ni Elias J T V mga Q. So mas maganda naman kasi guys na makalapit kayo. Kaya no, mga dyan, di ka, dyan kayo sa gilid do para at least makapag ano kayo, makapagkamay, makaselfie kayo. Kung gusto niyo mag-video kay Elias J T V, uh, malapit mga Q, medyo makalapit kayo ng kaunti, hindi doon sa medyo malayo mga ka-Q. So yun lang guys, yan po yung update natin dito po sa Canlaon mga ka-Q. Canlaon City ha mga ka-Q ha.
Kagabi po kasi nasa ano po sila, San Carlos, mga Q, City po. Di ngayon naman po, Canlaon naman, dyan po tutugtog ang Elias J T V Band mga Q. Sana po maaga-aga po <laughs> mga Q. Kasi kagabi medyo anong oras na rin sila nag-start mga Q doon po sa San Carlos. Sana po dito po sa Canlaon City ay medyo maaga naman yung start ng event mga Q o yung labas ni Elias J T V Band mga Q, para hindi naman na kawawa yung banda guys. Kasi in the next day meron na naman silang gig. So yun lang guys, in-update ko lang po kayo na ganito na po yung lagay as of five P M ngayong gabi mga Q dito po sa Canlaon City mga Q, kung saan dito po yung venue ngayon ng concert ni Elias J T V Band. So wala namang problema mga Q kung medyo na, nasa malayo kayo mga Q. Kasi meron naman siyang ano mga Q, meron naman siyang monitor, ayun no, yung parang malaking T V mga Q. So dyan <laughs> kayo titingin mamaya kung medyo nasa malayo kayo mga Q. Kasi kasalanan nyo yan guys. Kasi hindi kayo nag, ano, pumunta ng maaga. Yan nga yung ginagawa to, ko tong video na to mga Q, nasa six P M na yata. Yan, six P M na. Pero yung picture na yan mga ka-Q ay kanina pa po yung five P M. So hindi ko sure mga ka-Q, baka sa mga oras na to guys ay puno na po dito banda. Oh, baka puno na po yan mga ka-Q. Yan. So update ko rin kayo guys, huwag kayong mag-alala. I-update ko rin po kayo dito po. Yan, meron po tayong uh, nag-update dito guys, dito po sa Canlaon City mga ka-Q. Kaya abang-abang lang po kayo mga ka-Q dito po sa post natin sa ating YouTube channel guys. At sana po suportahan po ninyo yung aking YouTube channel. Ito po yun, Super Q T V guys, sa mga bago pong dating dito, sa mga bago, bago pong sampa dito sa aking YouTube channel mga Q. Yan, sana po suportahan po ninyo yung aking YouTube channel mga Q. Sa mga nag-iidolo po kay Elias J T V, nagbibigay po tayo ng update. Ayan, dito po kay Elias J T V guys, para kahit paano mga Q, may alam po kayo sa nangyayari po sa Idol Elias J T V natin. So yun lang guys, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Again po, ingat po tayong lahat dyan po sa inyo sa Canlaon City. Ingat po. Ayan, pairalin po natin yung respeto sa bawat isa at wag po yung init ng ulo. Alam ko guys, siksikan yan mamaya. Hindi maiiwasan yung sagian, yan, tulakan mga ka-Q. Yan, kaya iwasan niyo po talaga yung init ng ulo. Magbigay po tayo ng pasyensya sa kapwa natin. Normal lang po yan guys, na magkakabanggaan kayo mamaya, magkakatulakan kayo mamaya, pero hindi naman siguro yan sinasadya. Kaya magpatawaran uh, na lang kayo. <laughs> Peaceful lang, one love. Yan, sabi nga ni Bob Marley mga ka-Q, one love. So yun lang dapat yung pairalin natin guys, para walang mangyaring hindi maganda mamaya po sa concert ni Elias J T V. At syempre mga ka-Q, ipinagdadasal natin palagi yan na maging successful ulit itong concert na ito. Mga yan po lagi, yan po palagi yung hangad natin guys, na maging successful po ang concert ni Elias J T V po. Ayan. So walang mangyaring hindi maganda sa banda o sa mga tao na pumupunta mga ka-Q. So yun lang guys. Maraming maraming salamat at ingat po kayo mga ka-Q. God bless po. Ayan, paki-, paki-suportahan na lang po yung aking uh, YouTube channel.
Ayan, alam ko, ah, sobra mong idol si Elias J T V. Marami pa po tayong abangan sa kanya guys. Maniwala po kayo sa akin. Maraming marami pa po tayong dapat abangan sa kanya. Kaya kailangan guys kahit papano, alam po ninyo yung nangyayari po kay Elias J T V mga Q. Mas maganda po na meron po kayong alam, update sa nangyayari po sa kanya guys. So yun lang mga Q. Maraming maraming salamat guys. Ingat po kayo. Oh hi, kanunay amping mga Q. Thank you for watching.